Nakakita ka na ba ng isang bus na mayroong restaurant sa loob, na mayroong pang five-star hotel na fine dine na pagkain at talaga namang matutuwa ka? At kung ikaw ay nagpaplanong pumunta sa Thailand, isa to sa dapat ilagay mo sa iyong itinerary. At siguradong ang iyong pamilya o ang inyong tropa ay siguradong matutuwa dahil ito ay Instagrammable din. Hindi ka mapapahiya sa sobrang sarap ng pagkain at napakadaming choices dito. Kaya tara, samahan niyo ko at ang buong tropa na ma-experience itong bus restaurant dito sa Bangkok, Thailand. ten A M in the morning, umalis kami dito sa aming tinutuluyan. At bago pa kayo pumunta mga katagumpay, ay kailangan nakabook na agad kayo sa kanilang restaurant. At sinundo na rin kami ng aming sasakyan dahil medyo matraffic nga. Si Boss M nga ang nangunguna para maisakatuparan ang lahat ng ito.
That's the, ano, ang tawag diyan, bus tauran.
Bus Tauran.
So, magkakaroon niya, ng- ang, ang mangyayari, itutour niya tayo sa buong city ng Bangkok habang kumakain.
Okay.
Fine dining experience. Ganon.
Is, ayun oh, ganda niya no. Eh, ang tindi. May experience namin yan, guys. Let's go, boss.
So, habang, habang tinutour tayo, Jay, merong tour guide na magpapaliwanag ng mga lugar.
Oo. Ano mangyayari? Habang kumakain.
Yeah. Yes.
Eh, tindi. Let's go, let's go. Guys, papakita ko sa inyo ng malapitan tong aming Bangkok Bus Restaurant. Ayan oh. Eh, makikita nyo oh. Bam! Mamaya, lalapit tayo dyan. Papasok tayo sa loob, dyan tayo kakain. Papakita ko sa inyo yung itsura. Tsaka anong experience natin dyan. At syempre, bago magsimula ang araw, eh kailangan muna natin magkape-kape. At makikita nyo na agad ang ganda ng kanilang bus. Sobrang premium nito. Sa loob ay pati ako ay nagulat dahil sobrang ganda at ang babait ng mga staff nila. Parang ito ay B G C vibes dito sa kanilang lugar. At makikita nyo, napakasarap kumain kapag ganito ang view. Again, man? Yeah.
On the bus here, we have a Wi-Fi, so everyone can reach the Wi-Fi, and then just like all the window is like big enough to take a photo.
Why? Oh, really?
So that's why you can just like don't have any view to block.
Yeah.
Yes, and then
Yes, I see. You have a wide uh, window. Yeah.
window, yes.
But my question is, do you have toilet here inside?
Yes, we do have toilet downstairs. Yes.
Okay. Ma'am, my question is, how much uh, per person when
Yes. It's actually it's like it depends on the group, but mostly we have the brochure here. Uh, if it per person is around one thousand eight hundred baht. Uh, yes, around that.
bath? Okay.
And here, that's our brochure.
Okay.
That's our cost.
But uh, if I, I book online, it's a different price or
Yes. Uh, you have to check out it with our office because like sometimes they have our special price as well.
oh, price, okay.
So you just have to double check on it.
It depends on the season, right?
Correct. Yes.
Okay.
Thank you. And you are Ma'am
Uh, I will be tour guide. My name is Wani.
Wani? Ma'am Wani.
Yes.
Nice meeting you, Ma'am Wani.
Nice to meet you.
Okay, nice meeting you. <laughs> Thank you so much.
Thank you.
Okay, thank you.
Thank you.
At ilang minuto na nga lang ay ito na. Pinasakay na kami sa aming bus at may kasama rin kaming mga katagumpay na ibang lahi. Sobrang excited naming lahat dahil first time lahat namin ito may experience na may ganitong kasasarap na pagkain na isiserve habang kami ay tinutour sa buong Thailand City. Sobrang relaxing ng feeling dito mga katagumpay. Kaya naman ang mga tropa, napakaway na lang dahil sobrang excited talaga sila. Ayan sila Boss M, ang Cuadro de Alas at syempre Asian Packboy. Let's go! Syempre sa una, kailangan muna ng simpleng introduction bago iserve ang aming mga pagkain. Una pa lamang talaga namang napamangha na kami dahil sa sobrang simple na kanilang sinerve ay sobrang sarap naman ito. At ito nga ay inaprubahan agad ng ating Boss M. Nagulat din siya sa sobrang sarap ng kanilang pagkain. At syempre, ang ating general, goods to goods daw. Habang kumakain ka, ay makikita mo ang iba't ibang view nila dito tulad ng mga, ay wait, si Asian Packboy pala yan. Ito namang pangalawang sinerve ay isang shrimp soup na parang tom yum ang lasa. Nagulat ako dahil sobrang init itong sinerve sa amin. Guys, experience naman natin itong kanilang uh, shrimp uh, soup. Ayan. So, mainit to na isa-serve sa inyo.
You can smell the, the, the herb inside there. You can smell like uh, they have the
Isa to yata sa paborito ko dito sa may Thailand.
Parang tom yum yung salita, ay yung ano yan, yung lasa niya.
Tom Yum niya.
and also like a some
Tom Yum nga, Jay. Nakalagay sa menu.
Ah, tom yum.
saffron So it's good that they call tom yumกุ้ง In Thai means shrimp, soกุ้ง in Thai means shrimp.
Okay. Sarap.
So tom yumกุ้ง means uh, shrimp soup.
Ang sarap, yo! Sobrang pasasalamat ko nga dahil na-experience natin tong ganito dahil hindi natin to na-experience nung unang punta natin sa Thailand kasama ang Cuadro de Alas. Kapag nag-book ka, ay pwede mo itong makuha na parang one thousand seven hundred baht lang per person. Yon ay lunch from eleven thirty hanggang one thirty. Pero kung ako sa inyo, kailangan mag-book kayo at ma-experience ito. Ang dami nga naming nakitang view habang nakasakay dito at si Asian Packboy, tuwang-tuwa siya dahil namangha siya sa mga kastilyo dito na sobrang gaganda. At meron ding magagandang temple sa likod ng aming bus. At nagulat ako dahil nakasunod si Jawo dahil alam namin ay hindi siya makakasunod. Sinurprise pa rin niya kami kaya nakakatuwa mga katagumpay. Ang gaganda ng mga kastilyo dito mga katagumpay. Talaga namang manghang-mangha si Hammerman. Ayan, at syempre, dinala na rin sa amin ang susunod namin na kakainin.
Nam Luang area they want to use for more like for other ceremony.
So experience naman natin itong kanilang chicken.
So that's why they use the market. They, they change the market, uh, Sanam Luang market to be at the Chatuchak area instead.
Hmm?
So uh, they
Parang sarsyadong tilapia yung lasa, pero chicken.
that's why Sanam Luang only the places to do the ceremony and do to do some like เด็ก สูง มากนะคะ ทำ มาจากเอ่อ
Ang aming pangatlong food ngayon ay salmon. Yan.
Salmon, Jay.
ไม้สัก ทองนะ คะที่
Salmon.
Salmon naman siya.
มา มาจากแพร่
Salmon.
Salmon.
ครั้งนี้สี่เป็นครั้ง ที่สี่แล้วนะ
Ah.
Yo, try natin guys.
คะที่ เปลี่ยนเสา ชิงช้า อันนี้ เพราะว่า เกิด อาการที่ ว่าไฟ ไหม้เกิด ที่
Grabe yung mga pagkain dito. Maraming salamat Evo Philippines, Team Gravity,
Thank you.
ว่าไฟ ที่ เกิด
Boss M, thank you, boss.
Boss M, Boss Eric.
จากว่า ไฟฟ้า ลัดอากาศแล้วก็ มา ทำให้ไฟไหม้ ในเสาของเสาชิงช้าเนี่ย
Salamat sa inyo. Oh, bukas ulit.
Hmm?
ก็เลยเกิดเป็นไฟแล้วก็ ทำให้ต้องเปลี่ยนเสา เนี่ย เป็นครั้ง
Approve! Para maya-maya. Habang kumakain nga kami, ay naaalala namin yung mga araw na magkakasama kami. At dito, syempre, kailangan namin mag-relax, syempre, para mai-celebrate ang success ng bawat isa. Kaya maraming maraming salamat palagi sa suporta ng ating mga followers. Dumating na rin, syempre, ang panghuli, ang aming dessert. Ito ang aming mango sticky rice. Ang sarap. So guys, guys, tikman naman natin yung kanilang mango sticky rice. Iba dito, kulay blue yung kanin nila.
เกี่ยวกับว่าอุปกรณ์ต่างๆจะมาติดฟิล์มหรือว่าเสื้อผ้าทหารแถวๆนี้ค่ะ จะสามารถมาเลือกชมได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ไกลเลย แถวไชน่าทาวน์เหมือนกันค่ะ
Ano ba ito kainin? Mm, sarap.
Sarap na mangga.
ทุกท่าน ที่มาขอ ให้ ของ และหวังว่าในโอกาสหน้า
Thank you. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you, madam. Thank you for the experience.
Thank you very much. Hope you enjoy everything and hope to see you guys once again.
Yeah. Uh, thank you.
ขอบคุณมากค่ะ